Gaano ka karami yung, yung ano love scene mo kay Nathan? Naku, sobrang saya po. <laughs> sobrang saya kasi ano um bago before kasi siya, before ko siya makatrabaho, nakasama ko na siya sa birthday party ni. So pinakilala siya, pinakilala siya sa akin ng friend ko na Viva Max din siya. Sabi ko, oo, oh, ganyan yun. Tapos nakakwentuhan ko na Kaya nagulat ako nung siya yung magiging asawa ko sa ano. Parang di na ako nahihilang sa kanya. Kasi naka ko na siya before. naka ko na siya before. Kaya nung jury eksano ng love scene namin. <laughs> Nagugulat na lang siya sa amin. no ano ba yan? Takpan mo nga muna yung ano mo. Kasi naka-patroblock po kami. Kaya <laughs> eh, sabi ko, eh okay na yan. Parang hindi na tayo <laughs> baka makailang take ni, ano, ni Derek. Okay na yan. Kaya nilalaro-laro ko na lang po yung love scene namin. Siya, hindi siya makagalaw kasi parang siguro nagbulat siya na, hala, ganito pala si Shin, naka-love scene. Kaya tawa po kami ng tawa during ano. Kaya na ano, sinasabi ni Derek na, oh, Arvin Dayton, kailangan labas ang gana. Hindi po siya maka, ano, maka, maka-acting na nilalabas na, na siya kasi, ano, tawa siya ng tawa kung nakatap ako sa kanya. Ibig sabihin pinapat pinapatakpan ni ni ano ni Nathan yung yung katawan mong hubad. Kasi daw na, ilang siya. Nung ano, nagka-problema po kasi yung kama. Nung nagte po kasi kami biglang na sira yung kama namin. Kasi na ako po yung nakapaibabaw siguro sa na sobrang lakas ng bayo ko. <laughs> Kung sira po yung kama, kaya umulit-ulit kami. Sabi niya, China, takpa mo nga. Eh, siya lang po kasi yung katabi ko doon. sa kaharapan ko siya. Hindi, takpa mo na muna yan. Mamaya na yan. <laughs> <laughs>